Butangan pod nato gulay panagsa ang atong tiyan, guys. For today's video, guys, kay magluto tag tinangkong. Mao ni atong sudan karon, guys. Maunang pagtan-aw mo kung unsaon nako pagluto. Mig-ani ni. Syempre, magpalit tag tinangkong sa palengke. Kung wala mo'y kwarta, na may tanong inyong salingan. Libre pa na diya. Basta ayaw lang pasakop. Pero atik lang, guys. Pananghid jud mo ha sa tag-iha. Kay basin giihian dito, guys. Aw lami kayo inyong gulay. Apay vitamin A. Ihi. <laughs> Unya, pag human na tog habat, atuwa na pod hugasan. Hugasan na pod dato na og limpyo na tubig, guys. Kay basin wala ta kabalo, guys, kay atong napalit na gulay, napoy ihi. <laughs> Maunang kailangan nato hugasan. Unya, iamdam dayon nato ang atong mga lamas. Pero si mama na ang nag-amdam. Kay bata pa man ko, guys, ang akong trabaho, tigtilaw ra jud. Magulat lang ta kung maluto na. Dali ra kayo ni lutuon, guys. Maggisa ra kag lamas. Pagkahuman og gisa, ibutang dayon na ang gulay. Pagkahuman, ibutang dayon og Magic Sarap. Unya, okay ukayon dayon. Pagkataod-taod, luto na. Aw, tilaw dayon ta. Tilawan na to ning iyang timplada. Unya, kamusta man, Queen? Lami or dili lami? Mura mag napugos. Unsa man, Queen? Lami or dili lami? Pag-share diya ba? Kay basin mahanger na pud ka. Dili biya ka mapaspas og kaon kung walay andam na hanger. Pero actually, guys, lami jud siya. Basta si mama maong magtimpla. So maura to, guys. Salamat sa pagtan-aw. Like and subscribe for more videos. Bye-bye!